Daw.
Matapos ang hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na una nang isiniwalat ng talent manager at showbiz columnist na si Ogie Diaz,
Ah.
Hmm.
usap-usapan naman ngayon ang inilabas na bagong vlog sa kanyang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update hinggil sa chismis na hiwalayan din ng celebrity couple na sina Kim Chiu at Xian Lim.
Uy.
Agoy.
Pinahapyawan kasi ni Ogie ang breakup issue ni na Kim at Xian kung saan tinanong kung sino si Irish Lee sa buhay ng
Uy! Pangalan?
Si
aktor.
Irish Lee.
Irish Lee.
Irish Lee.
Di ba si Leda yun?
Ah. <laughs> Eto pa nga, may mga kumakalat daw.
Irish Lee? Ah, hindi, hindi ba? Okay.
Hindi siya, oo, oo.
Hindi siya, hindi siya. Okay.
May mga kumakalat daw kasi sa isang social media platform na mga larawan na magkasama ang dalawa.
Ha?
Say pa ni Ogie, ito daw, si Irish Lee daw ay non-showbiz,
Oo.
Mhm.
Hmm.
parang staff daw o writer ng isang talent agency.
Ah, okey.
Ba, Irish Lee.
Kilala siya. Uh, kilalang talent agency to.
Irish.
Kilalang talent agency.
Mm-mm. Uh, kilala.
Talent.
So, hindi pa sinasabi kung anong agency yan.
Pwede ko ba sabihin?
Sabihin mo na eh.
Banggitin mo, sige.
Viva.
Oh!
Ah, okay.
Viva. Mm.
Okay.
Giit pa ni Ogie, dapat sagutin na ni Xian kung sila pa ba o hindi na ni Kim at dapat wag nang magsabi ng mga mahahabang statement.
Mhm.
Hmm.
Sa ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag si Xian hinggil sa inuugnay na babae sa kanya. Una nang sinabi ni Kim na sa kanila na lang ni Xian at itatago muna nila ito nang tanungin siya sa isang interview kung sila pa ba ng aktor. At yan entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.